Si Xian Lim ay ang ex-boyfriend ni Kim Chiu, sila ay naghiwalay lamang nitong December twenty-three, twenty twenty-three. Lahat ng tayo ay nagtaka kung bakit si Xian ay nagkaroon kaagad ng rumor na ito raw ay may bagong girlfriend na. Nito lamang May two, twenty twenty-four, kinumpirma ng aktor sa Esquire magazine cover interview na may girlfriend na ito at ito ay si Iris Lee. Isang Chinese-Filipino senior associate producer at Viva Communications since October twenty eighteen, na naging part ng Hello, Universe, directed by Lim. Si Kim at Xian ay nagkaroon ng twelve years relationship, ang dalawa ay nanatiling tahimik tungkol sa kung ano nga ba ang talagang naging dahilan kung bakit sila naghiwalay. Si Xian at Kim ay nagkaroon ng project sa kanya-kanya nilang love team, si Xian ay sa kanyang tinanggap na project na siya ang director ng Kumanthong. At si Kim naman nakasama si Paulo Avelino na kanyang bagong love team na ang pangalan ay KimPau sa kanilang adaptation movie ng What's Wrong with Secretary Kim na siya nga namang kinakiligan ng mga netizen. Ang lahat ng updates pa tungkol kay Xian ay hindi na pinapansin at pinagtatawanan na lang ng kanilang mga dating naging fans. Ang sabi ng mga ito ay si Xian daw ay nag-downgrade na masyado, hindi na ito ang Xian na kilala nila at patapon na ang mga projects na ginagawa nito. Habang ang kay Kim Chiu at Paulo Avelino ay naging successful ang kanilang adaptation at talaga namang marami ang naging fans kaagad ng love team na KimPau. Ang ibang netizen ay hindi na nagtaka kay Xian kung ginagamit lang ba nito ang kanyang current girlfriend na si Iris Lee upang pagselosin ang kanyang dating kasintahan na si Kim Chiu. Kung ito man ay totoo, halata na ang aktor ay hindi naging matagumpay dahil nag-glow si Kim matapos na ang dalawa ay naghiwalay.